Yo, yo, ayun na, lumalakas yung ulan. Ang dilim dun, oh. Ayun, oh. Grabe. Grabe yung kadiliman niya, no. Susuungin ko ngayon. <laughs> Ang dilim. Ayun na. Yan na tayo mag-ano, di pa naman ganun kalakas eh. Yan na, yan na yung ulan, ayan na. <laughs> Ang dilim dun, oh. <laughs> Ayun, oh. <laughs> Uh, grabe yung sasalubungin kong ulan, oh. Ano, lumalakas na. Suot na ako ng kapote. <laughs> Ayan na, ayan na. Uh. Uh. Yes, yes. Suot, suot kapote. Yes, yes. Ah. Ano ba? Pakapote na ako kasi dyan sa pagdating dyan sa may uh, Roxas Boulevard. Ay, Roxas Boulevard ba? Wala nang masyadong paghihintuan dyan eh. Delikado kasi sa mga truck. Yeah. Wala. Ano, yun, lakas. <laughs> Kaya dito pa lang eh, kailangan natin mag ano. Let's go, let's go. Woo, yes, yes. I just wanna thank you for all the things that you've been done. Yun o, lumakas o. <laughs> Diba? Sana maabutan ko yung malakas na malakas na ulan. Huwag lang yung baha. To change and where is now. Sana hindi ko maabutan yung baha. Wait, lumakas oh. Wow! Ano yan ah? Ah, mga nagsushooting. Dahil libre. Yan yung mga ganyang ulan yung hindi sayang yung suot ng kapote. Kasi mababasa talaga ng tuluyan yung kapote. Ayan oh, kaya ayoko, kaya ayoko mag, kaya doon pa lang nag-ano na ako eh. Nag uh, kapote na ako kasi dito uh, pag mahirap dito kasi pag ganyan oh, sa gilid. Siyempre may mga ano dito eh. May mga truck dito, di ba? Baka mahagip ka. O, okay lang kung may lay-by eh, yung katulad nandun eh. Kaso yung iba dito wala nang lay-by eh. Kaya nagkapote na ako dun pa lang.
Ay, hinang hina. Ah, ulan na, abutan na naman ako ng ulan. Dali na naman tayo ng ulan. Tiyagain mo diligan na akala mo binyan. Yun lang, kailangan natin bilis-bilisan ngayon kasi kung malakas ang ulan parte doon kanina eh malamang baha yung dadaanan natin. So, pero mahina na rin naman, oh. Humina na. Uy, lamig. Oo. Ba, maluwag na yun dito, ah. Tuloy-tuloy, oh. Tagos lahat ng stoplight, ay, tagos lahat ng traffic light ngayon dito, ah. Maluwag dito, ah. <laughs> Dinagoy. Sumakit ang ulo ko, ah. May gatas ka pa sa labo, eh. Gusto mo na mag minsan sa isang lugar sa Maynila nang ano may kagat-kagat kahit itago, di mo pwedeng pigilin ang alamat na umusbong. Kahit na madami ang ulupong, kahit ang lalayas sa pagkakulong sa kamay ng iilan umaa. Oo, talbog-talbog siya. <laughs> Wala, kailangan magbibigay sa kung sino lamang mga bito kang halang, at kung wala kang alam ay yumuko ka na lang hanggang sa amin nagpasya na sumalungat sa agos. Wasakin ng mga kadena na siyang gumagapos at palta na mas astig pa sa bagong tahi ng lonta. Sabay-sabay nating hawiin ang tabing na tolda. <laughs> Kumapit isang kahig ang mga kamay na may bahid ng sana ako. Humina na yung ulan eh.